Si Ken, oh. Ayan. <laughs> Practice, practice. Tinuruan na na, tinuruan ni, ni Sir Reyes.
Okay na.
Sige. Sige, tuloy pare. Pag sa X P G yan, pag tuturuan, pag sasakrami ka na, ayan, isipin mo, nagbabike ka lang, pero wag mong bibiglayin ng sininyador. Okay, tuloy mo na. Ayan. Ayun, sige, tuloy. Oh. <laughs> Oo. Stage one pa lang yan, wala pa yung karsada, <laughs> yung mga sign-sign. Oh, oh, ayun po siya, oh. Ah, natuto na rin, oh. Mm. Oh. Ayun, oh. Baka mahilo ka niyan, ha. <laughs> Huwag mo ubusin ang gasolina ko dyan, ha. <laughs> Kaya tuloy. Oh, di ba? Stage one pa lang yan. <laughs> Wala pa yung sa karsada. <laughs> Oh, di ba? Ayun.
Dito kasi practical driving course, pasado na yan, di ba?
Oh, pasado na. Practical driving pa lang yan, oh.
Practical drive.